Mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon kung paano natin uh, malakas na mapapalaki yung mga bougainvillea natin. Hindi natin papabulaklakin muna, papalakihin lang natin. Yun ang isi-share ko sa inyo. Kasi may marami yung may gusto na uh, malalaki bago mamulaklak yung ating mga bougainvillea. Kagaya dito. Ito, pinaka, pinalaki ko muna bago ko pinabulaklak. Malakas ang pagkakalaki niya. Uh, mamaya papakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko kung paano ko siya napapalaki agad. Lalo na yung gagawin natin mga mother plant. Ito nakita nyo, parang milk florist ang ano, ang bulaklak niya. Kumpul-kumpul. Ayan. Diba? Ang laki niya. Uh, rooted ito. Uh, kasintaas ko na. Uh, diba? Kasintaas ko na. Napakaganda ng bulaklak niya. Oh. Ayan, yan ang isi-share ko sa inyo. Uh, panoorin nyo maigi kung paano ninyo mapapalaki yung mga bougainvillea nyo ng agad-agad. Uh, yan ang isi-share ko sa inyo. Malakas natin papalakihin. Pero uh, isi-share ko rin sa inyo kung bakit meron may gusto ng malaki, meron may gusto yung kumpol ng bulaklak. Kahit na pagmalaki, pwede rin natin pakumpulin pag malaki na siya. Pero maganda rin kung uh, pandak lang, kumpol na agad kagaya dito. Ayan mga bougainvillea ko dito. Ayan, makumpol na. Hindi kagaya dito na pinalaki ko muna. Ayan. <clears throat> Uh, medyo hiwa-hiwalay yung mga bulaklak niya, di ba? Yung malakas magpalaki, pabor na pabor sa yung may mga uh, mother plant. Kasi kung minsan nagma-mother plant tayo, kaya yun ang papakita ko sa inyo, yung mother plant ko. Pagka maliit pa lang na ganito, ito yung malaki niya. Di ba gusto natin palakihin ito? <coughs> Dati ito nagbulaklak. Kaya lang nga, uh, naagad kami sa uh, mother plant. One month ko pa lang yan na kinat. Kinuha ko yung mga cuttings niya. Pagkaraan, inabunuhan ko. Tingnan nyo ang laki, oh. One month lang na mahigit. Na kuwan, ang lalaki ng mga usbong niya, oh. Oh, di ba? Munduring kasi ito. Ah, uh, nabibitin kami sa mother plant. Oh, ilan ilan lang yung mga malalaki ko na ganito. Kaya yung medyo maliliit ko rin na ganito, hindi ko pinabubulaklak, pinag-uusbong ko lang. Ah, makita natin, pagka umusbong ng mahaba na ganyan, siyempre makaka-cuttings na tayo. Hindi man tayo mag-cuttings, pwede natin palakihin na para sa atin kung gusto natin yung malalaki, kagaya dito.
Ang gagawin lang, <clears throat> ito, hindi triple fourteen ang ilalagay natin kasi uh, gusto natin palakihin. Hindi triple fourteen na ilalagay natin. Pero pag uh, malaki na yan, uh, gusto niyo nang pabulaklakin, uh, triple fourteen. Kagaya dito, nilagyan ko natin ng triple fourteen nung uh, malaki na siya. Ito lang ilalagay natin. Itong sinasabi ko na urea. Ito yung malakas na magpalaki sa mga halaman, kahit anong klaseng halaman, kahit sa bukid man yan o anumang halaman yan, at kaya na niya. Kasi sa maliliit hindi pwede ito, sa yung sobrang maliliit kasi malakas ito. Yung ganito kalaki, ito nakita nyo, oh. Uh, pangalan niya Mondoring. Nabibitin kasi kami sa mother plant niya, eh, kinuha ko. Kaya ito, uh, urea ang pinaglalagay ko dito para lumago siya. Tingnan nyo, liit, ang daming sanga, oh. Yung ganito kalaki, kalahating kutsara lang ang ilalagay natin. Tansyahin natin kalahating kutsara. Lalagay lang natin sa gilid na ganito, oh. Sa gilid lang. Kahit kulang pang kalahating kutsara kasi malakas ito. Huwag naman yung, huwag nyo lang masyadong sosobrahan. Itong malaki na to, itong ganito kalaki, ah, pwede natin lagyan ng isang kutsara pero yung kalos lang. Yun, makita nyo yung kalos, yung ganyan lang. Oh. Yung pantay na pantay lang siya. Wala yung isa yung ano, wala yung isa yung sobra. Lalagay lang natin sa gilid. Sobrang marami pa yata. Susuli ko na iba. <clears throat> Malaki kasi itong ano, kutsara natin nakuha. Oh. Siyempre matatansya naman natin yung kailangan ng halaman. Kaya, kaya lumakas lumaki ng ganyan yan. And then yung mga ano, ang mga usbong niya, oh, sobrang lulusog. Lalaki, oh. Yung ganito na may bulaklak, huwag niyong lalagyan ng urea. Lalo kung full bloom na ganito. Ah, puno siya ng bulaklak kasi ah, pag nasobrahan yan, ah, napakabilis malaglag yung bulaklak. Dapat dito, ah, pag full bloom, huwag niyo muna lalagyan. Pero pagka nagbabawas na ng bulaklak, kunyari kailangan na niyang abono at malusog naman, gusto niyo lang pabulaklakin, pwede triple fourteen lang na puro. Kagaya na dito, mga ginagawa ko dito.
Pagka ganito kaganda, ito naabunuhan ko na ng triple fourteen. Pero ngayon, dahil full, full bloom, hindi ko siya inaabunuhan ng, wag muna. Hintayin mo na siyang ano, ah, kasi malusog naman siya. Kasi pagka hindi naman kailangan ng abono, eh, hindi naman natin aabonuhan, di ba? Pero ito, bagong abono ko, ito. Oh. O, yung isa na yan. Ngayon pa lang siya namumulaklak. Ito pwede pang abonuhan ng triple fourteen. Ayan, ngayon pa lang siya nag-uumpisa na mamulaklak. <coughs> Ito kasi mga rooted ito, yung mga sinasabi ko sa inyo. Ito, uh, malakas natin papalakihin. Mga rooted pa lang ito. Lang madiligan agad. Basta nag-abono kayo ng ganito, uh, diligan nyo agad-agad. Huwag lang nyo lang sobra-sobra. Napakabilis na lumago. Uh, lalaki agad. Kahit ganyan lang ang pot niya. Hindi naman natin inabonuhan yan. Oh, ito yung ginamit natin, uh, urea. Ito. Oh. White na ganito. Parang may granules siya na konti-konti. Ang tatak nito sa sako, forty-six zero zero. Ito. Talagang lulusog yung mga bougainvillea niyo. Dito na lang ang video ko ito. Na-share ko na sa inyo kung paano natin malakas ang papalaki. Kahit na hindi natin i-direct sa lupa, uh, kahit dun dun sa pot, yung medyo malaki ng pot naman, paglalagyan natin, huwag sa maliit. Para, kasi pag maliit naman, mabubuwal naman. Kaya medyo palaki natin yung pot na ganyan. Ah, saka natin abonuhan ng minsan isang buwan. Ah, once a month lang na abonuhan natin ng urea. Ah, tsaka nalalaki yung bougainvillea nyo. Pero pagka sobrang laki na, siyempre gusto na natin pabulaklakin. Ah, lagyan na natin ng triple fourteen para mamulaklak. Ah, nakita nyo ito, oh. Ito, hahabol na ito, makita nyo. Ayan, malaki yan. Ito, oh. Okay lang ko lang nilagyan. Isang buwan pa lang ata na nilagyan ko. Tingnan nyo yung mga usbong niya, oh. Kung gaano kalalaki, oh. Eh lalo ngayon, naabunuhan pa natin, di ba? Ang mundo rin ito, kaya hindi ko pinabubulaklak, ika-cuttings ko. Eh pero iba naman ang pamamaraan doon sa mga tinitrim natin na talaga yung binobonsai halos natin na gano'n. Iba naman ang pamamaraan, iba naman ang pamamaraan dito. Kasi ito, pinakapabor nito, ah, doon sa gusto yung malalaki, pagkaraan naman, ah, yung gagawin niyang mother plant, yung pagkukuhanan ng cuttings. Kasi kung minsan, nahihirapan tayo mag-cuttings dun sa mga payat nating mga halaman. Siyempre, ang liliit lang ng mga usbong. Ah, kahit mabuhay yun, ah, matagal bago lumaki. Pero pag nakita nyo ganito yung na-cuttings nyo, oh, ganito ang sanga niya, ang usbong niya, naglulu-, nalulusog na ganito. Siyempre, pag nag-, nabuhay yan, nag-usbong, malago na agad. Kaya maganda din yung malagyan ng urea para malusog. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.